Ready ka na ba sa next kahon natin? Tawag pa ba bago ng buhay mo? Ready ka na ba sa next kahon? Ready ka na ba sa next kahon? Ready ka na ba sa next kahon? Ready ka na ba sa next kahon natin? Ayan, pakitaas nga lang sa'yo. So, ayan. Ito na yung next nga din na kahon. Ayan. Dios, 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 Manufacturing 100,000. IMI Cosmetic Manufacturing 100,000. So, let's go to PSP Army 100,000. At syempre, sa Shift International 500,000. Meron pa, meron pa. At hindi lang yan. Meron pang ibibigay kay Diwata na worth 1 million Shift International product na pwede niya itinda dito para instant cash. Maraming salamat po. Nailak po kung sobrang saya po kasi pangarap ko talaga magkaroon ng bahay. Tapos yung ilang bahay binigay mo madam, may pera pa. So maraming salamat po. Mababago na po talaga yung buhay ko. Thank you so much. Kaya ang sinasabi ko, kaya lagi ko sinasabi na... Sabi na sure ako magbabago ang buhay hindi dito at -tod didiwata kasi kami ng asawa ko po nakatira lang kami noon natutulog lang po sa likuran ng pet shop sa Sampalok, Manila kung saan sa kama namin may nagtatakbuhang daga imis at kung ano-ano pa pero dahil sa sinabit sa kasal namin ng aming mga magulang na 1 million ngayon. Napakalaki na po ng pinagbago ng buhay namin. Kaya diwata, gamitin mo sa tama. Yes, mama. Sa akin mo po, nagamit natin ng tama. ko sa pag-inigosyo ko, pwede ko. Yes. Itatabi ko po yung pera. Siyempre po, may pay for it. Yes. Kasi alam niyo guys, sa pagpapare, sa so totoo lang, Oo, oh, aminado ako, gaya-gaya ako. <laughs> And aminado ako, ginaya ko si Diwata. Kasi na-inspire ako talaga sa kanya pero hindi para gawin siyang kompetensya. Sa totoo lang matagal na kami nag-chat ni Diwata and tinanong ko talaga siya kung may tinutubo ka ba, may kinikita ka ba. Kasi talagang na-inspire ako sa kanya. Matagal ko na gusto maglabas ng Paris kasi nga ah, deep. E eh, ang tagal pa kuluin. Pero nung nag-idea ako sa kanya na pwede pala layon Carmen. port, ganyan. tas ganyan. Ang dami namin nabibigyan ng trabaho. Ang alam ko, 80 katao mahigit ang trabahador ni Diwata. At sa akin naman, nasa, 15 uh, nasa 50 kasi, hindi nasa 100. Napakaraming pamilya po yung nabago namin dalawa. Pero sa totoo lang guys, sa pagpapares na yan, wala po kaming kinikita talaga. <laughs> Ayan, tinanong ko rin si Diwata kung kumikita ba siya, kung magkano na ba yung ipon niya, kumikita ba talaga siya. So sabi niya sa akin, tinanong ko kung milyon na ba kinita mo kasi sa dami ng tao hindi raw malayo pa pero ngayon instant milyonaryo ka. Yehey! So ayan ang total mo halos ng mga sponsor natin kay Diwata at Cash, lahat-lahat. Eh, Nagkakahalaga lang po ng 5 million pesos. Yeah, <laughs> <Bien, bien. laughs> yeah.